Ka bang karapatan, ICC, na magpaakyat ng kaso at hawakan ang akusado, ang detainee dyan sa loob ng detention center? Ang tagal nilang magsabi na wala kaming jurisdiction. Kasi
Kaya dito nila tinake advantage itong posisyon ng ICC dito, mga kababayan. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin at himay-himayin natin itong mga pahayag ni VP Sara dito, mga kababayan. Okay, ano yung katanungan natin? Nako, Marcos Jr., malalagot na nga ba kay VP Sara? Mga hinahawakang mabibigat na ebidensya nito, inilabas na nga ba? Oh, eto mga kababayan. Oh, ayan, tuloy. Oh, mali tuloy yung mga napindot ko. Ulitin natin, mga ebidensyang hawak or mabibigat na ebidensyang hawak ni VP Sara, mga kababayan, laban kay PBBM. Inilabas na nga ba? Yan yung mga pag-usapan natin at titignan natin dito sa mga statements or mga pahayag ni VP Sara, mga kababayan. Okay? So, ito yung mga speech niya dito sa The Hague, mga kababayan. Okay? So, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin. And then, paki-subscribe na rin po sa ating channel. By the way, sa lahat na nakapag-subscribe na, of course, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Papalakpakan tayo dyan. Ito, umpisa na natin, mga kababayan. Pakinggan ninyo ng mabuti ha para makuha niyo yung ibang mga nakatagong mensahe dito, mga kababayan.
Para kay Tatay Digong!
Para sa isang Pilipino na pilit sa pilitang kinuha doon sa Hinila, tinulak, paakyat ng eroplano at dinala dito sa The Hague para ikulong.
Tama!
Ipaglaban si Tatay Digong!
Wala kang mahahanap na bansa sa buong mundo na ibinibigay ang kanilang
Only in the Philippines!
kababayan sa mga dayuhan.
Banyaga.
Only in the Philippines! Only in the Philippines!
Nakakahiya man na nakikita ng buong mundo, pero ganon ang nangyari sa dati nating Pangulong Rodrigo Duterte. Saan ba nagsimula ito lahat? Kaya ako nakiusap na nakiusap paulit-ulit sa ating mga organizers dito sa The Hague, sa ating mga kasama, Gusto ko sana magsalita sa harap ng ICC kasi gusto ko marinig ng ICC kung anong ginawa nila at ano yung pride na pinagpipilitan nila na hawakan at ikulong ang dating Pangulong Duterte. Una,
Oh, ito, pause muna natin, mga kababayan, ha. O, tingnan ninyo ha. Unang-unang punto dito na pinakita ni VP Sara, mga kababayan, na ito Marcos Jr. administration, pinapahiya tayo sa buong mundo. Of course, given na yan kasi yun nga, alam natin kung anong nangyari. Alam natin lahat kung anong ginawa nila kay PRRD, anong ginawa nila dyan sa isang Pilipino, ordinaryong Pilipino, kasi wala na sa position si PRRD. So masasabi natin ordinaryong Pilipino, mga kababayan. At the same time, 80 years old na yung tao. So pinadala nila. So, tignan ninyo kung anong mga nangyayari ha. Ex-president o former president, nagsilbi sa bayan natin, kinuha, pinadala sa ibang bansa. Yung mga convicted sa ibang bansa, yung mga drug mule, yung mga may issue sa droga sa ating bansa, lalo na yung mga politiko, oh, yung mga nasa bansa muna, yung mga convicted, kinukuha natin, pinapauwi natin. Yung mga may kasong droga sa or illegal sa ating bansa, lalo na mga politiko, pinapardon. So ganito yung description or identity ng Marcos Jr. administration. Yan yung pinapakita natin sa buong mundo. Sa dalawa ng Marcos na nakaupo bilang presidente sa ating bansa, lahat nagbibigay kahihiyan sa ating bansa, mga kababayan. Well, kay Marcos Sr., most likely meron pa tayong makikitang positive noon, mga kababayan. Nangyari lang na walang social media sa time na iyon. Kontrolado ng mga kalaban ni Marcos Sr. yung mainstream media. Kaya pinapalabas na masamang tao talaga si Marcos Sr. Pero kung titignan niyo talaga yung history, mga kababayan, magbabasa kayo ng libro na yung librong hindi ginagamit sa paaralan, mga kababayan ha, malalaman ninyo na nangyari yan or kinalaban, pinapahiya si Marcos Sr. sa buong mundo kasi kinalaban niya ang maraming NPA.
Ang problema dito kay Marcos Jr., mga kababayan, naduduwag ito dito sa mga kalaban ng Estado. Kaya mas minabuti niyang pahiyain tayo sa buong mundo kaysa kalabanin itong mga kalaban sa Estado. At ito, pangalawang punto dito na lumabas, mga kababayan, nag-insist si VP Sara na magsalita dito sa harap ng ICC. Bakit? Tignan ninyo yung intensyon niya dito. Well, tignan natin ha. Si VP Sara, abogado yan. Hindi yan magsasalita ng kahit na ano na walang basihan. Okay? Hindi yan magsasalita. And napatunayan na natin ng ilang beses na kung may ilalabas na impormasyon si VP Sara, posible ngayon hindi pa natin ma-appreciate or makikita kung ano yung sinasabi niya. Pero eventually, marirealize natin na yung sinasabi pala niya ay totoo. Unang-una, yung insertion sa budget noong 2023, 2024, 2025. Kat nung siya ay DepEd secretary pa, binulgar na niya yung mga ginagawang katarantaduhan ng mga congressman. Yet medyo walang naniniwala doon. Hindi kinuha ng mainstream media yon. Okay? Yet, pumutok yung issue sa 2025 GAA or BICAM meeting report. Okay? Then, nung nangyari kay First Lady Liza Marcos at nung may-ari ng Rustans. Oh, sinasabing nag-fake news si VP Sara. Yet, ngayon lumabas yung toxicology report na totoo yung sinasabi niya. Di ba? Ngayon, dinideny nga lang ng Malacanang yung involvement ng First Lady. Pero of course, common sense na magsasabi sa atin na paanong hindi konektado yung First Lady doon sa namatay? In the first place, sila yung magkasama. Hindi pwedeng mamamatay lang yan nang walang kasama. Ang unang hahanapin ng mga pulis dyan ay kung sino yung mga kasama niya. Magtataka pa ba tayo kung bakit walang inilabas na police report or detailed police report ang Malacanang? O, di ba? Yan, napatunayan natin na yung sinasabi ni VP Sara ay totoo. At dito pakinggan natin, mga kababayan. Kasi mabigat na mga mensahe ito laban kay Marcos Jr. Ito, patuloy natin.
Nagsimula ito saan? Sa reklamo ni
Trililing!
Trililing. At bakit siya tawag na trililing? Kasi nga,
Kulang-kulang!
sayang. Oo. Pag nagsasalita siya, nakita mo talaga, naririnig mo. Meron talaga
Saltek!
may kulang tornilyo. Saan niya binase yung kanyang paghain ng reklamo? Doon kay Lascañas at kay Matobato. Na lumabas doon sa investigation, si Lascañas ay merong kaso perjury o pagsisinungaling under oath.
Okay mga kababayan, pause muna natin ha. Ito, pag-usapan natin. So ano yung detalye dito? Of course, alam ng lahat na kung anong ginawa ni Trillanes. Kasi nga, nung dito pa yan sa Pilipinas, mga kababayan, ilang beses na nag-attempt yan na sirain talaga itong mga Duterte, mga kababayan. Itong, alam na kilala naman natin kung anong trabaho ni Trillanes, di ba? Oh, ilang presidente na, ang isang presidente lang naman ang ayaw ipabagsak ni Trillanes kasi yung nagbigay ng pardon sa kanya. No, pero nung time ni Arroyo, oh, ganun din gusto niyang mangyari. Kaya ito, of course, alam. Ito mga kababayan, ang inilabas dito ni VP Sara, ito na yung mga tunay na record na I think hawak niya at hawak ng kampo ni PRRD or ng mga abogado ni PRRD ngayon, mga kababayan. Itong mga detalye. Kaya ito, hawak. Sinabi niya, Trillanes, at ngayon, ang issue dito ay yung credibility ng hawak na witness ni Trillanes, mga kababayan. And I think alam ni VP Sara, or of course, alam niya, at isa sa mga argumento dito na hawak niya, mga kababayan, ng kampo ni PRRD, ay itong ang issue ng pagtatanim witness ni Sonny Trillanes. Kasi ilang beses na ba nangyari ito? Unang-una kay Bikoy. Yung kung natatandaan niyo yung kay Bikoy? Oh, na bumaliktad. May pa ano pa? Ang ganda ng background, may pa cover-cover pa, pa hoodie-hoodie. Oh, tapos oh, bumaliktad pa. Kay Bikoy yun, I think 2019. Okay? And then ito na ngayon kay Lascañas at kay Matobato na kung saan na nakita na natin na karamihan sa sinasabi kasinungalingan. Itong mga inilabas ni VP Sara dito, yung mga tunay na may basihan, mga kababayan, ha? Ito, patuloy natin.
Nila!
Nakikita natin yan. Ngayon, nakikita natin ang mga ginagawa nila. Yung isang witness nila, si Matobato, nandun din sa Senate investigation. Pero anong sinabi? Meron din. Kasi pala, it takes one to know one. So kung trililing yung nag-file ng kaso, ang witness niya ay may sayad din. Diyan nagsimula ang complaint.
Nang tinanong siya kung ilan na pinatay niya, wala. Kasi kahit isa.
Sino ang, kinsa ni Segunda? Sino ang sumunod? Ang mainstream? Ano sabi nila? 30,000 dead. Then, nagsimula sila sa 12. Umakyat sila sa 15,000. Umakyat sila sa 30,000. Lahat ng mga namatay, DDS. Pero kung hingiin mo sa kanila ang listahan, walang listahan na 30,000. At anong lumabas sa charges nila? 43 counts of murder. Kaduda-duda pa yung ibang sinasabing biktima. Dahil hindi masabi kung totoo nga na sila ay biktima ng EJK.
So, ito mga kababayan ha, ito importanteng detalye ito ha. Kasi nakita na natin yan kung ilang counts of murder doon sa warrant of arrest na inilabas ng ICC. So nakita na natin yan. Yun nga, ang dati pang issue ay yun nga, may sabing 3,000, nung una 3,000, naging 5,000, naging 10,000, 15,000, and until such time naging 30,000. Oh, doon sa mainstream media. And yet, sabi ng Akbayan na si Neri Colmenares na 3,000 yung sinumite nila. And then ito nga, lumabas yung warrant of arrest, 43,000. At until now mga kababayan, kahit sinasabi nilang ang daming ebidensya, ilang libong ebidensyang isinumite, sinasabi dito ni VP Sara na ang counts of murder pa rin ay 43 counts lang. And kung titignan natin, within 6 years yan mga kababayan ha, kung i-divide mo yan, na most likely wala man lang tatlo every month. I mean every year ha.
Oh, every year. I mean, every month. Sorry, sorry. Oh, wala man lang tatlo every year. At ito, ang argumento nila, hindi naman daw kailangan na dapat nandun yung 30,000 lahat. Hindi naman daw kasi basta makita lang na merong systematic, oh, anong ganyan. So paano magiging systematic kung in the first place ang konti lang ng kiniklaim nilang biktima? Kasi kapag systematic, mga kababayan, o sa term ni Boying Remulla, enforced killings. So paano naging enforced or systematic? Eh kung in 6 years, 43 lang. Di ba? Well, anyway, hindi tayo abogado, pero common sense na magsasabi sa atin, mga kababayan, na medyo ang hirap paniwalaan. Yung dengue nga, mas marami pang patay. Tingnan nyo ngayon, anong mga nangyayari. Ngayong araw lang sa Mindanao, may binaril na ano, I think journalist binaril. Most likely. Of course, EJK yan. Pero hindi nila ginagamit na ang term na EJK ngayon kasi gusto lang ng mainstream media na i-associate yung EJK kay PRRD. Ganyan yung trabaho ng media, mga kababayan. At itong detalyeng ibinigay ni Vice President Sara dito, ito'y tunay na detalye at argumento na hawak ng kampo ni PRRD, mga kababayan. Ito, ibinulgar na niya. Sinasabi na niya dito na medyo mahirap or mahirap ito sa mga nagki-claim na may ginawa si PRRD, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Alam ng ICC na ganyan ang estado ng kaso. Pero pinilit pa rin nilang kunin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi na nila makuha yun eh. Pero ano nangyari? Binigay siya ng administrasyon ni ginamit, nagkontsaba ang ICC at ang administrasyon ni BBM. Gamitan tayo dito. Kailangan nyo ng kaso. Kailangan namin palayasin yan dito kasi talong-talo na kami sa politika.
Yes, totoo.
So nagamitan sila. Ngayon, Merong tanong sa jurisdiction. O meron ka bang karapatan, ICC, na magpaakyat ng kaso at hawakan ang akusado, ang detainee dyan sa loob ng detention center? Ang tagal nilang magsabi na wala kaming jurisdiction. Kasi iniisip pa nila paano nila gagawin na sasabihin na meron silang jurisdiction. Nag-iisip pa sila ng paraan, paano ba natin sasabihin na pwede nating iakyat itong kaso na ito at mag-trial tayo. Merong question sa interim release. Sinunod ng mga abogado lahat ng mga nakalagay sa Rome Statute. Interim release. Pero anong nangyari sa interim release? Ni object. Kinontra ng prosecution. Kaya sinabi ko, o bakit pa ba? Merong nakalagay dyan sa inyong Rome Statute ko no, na interim release, ay hindi nyo naman pala ibibigay sa mga akusado. So merong tao dyan sa loob ng ICC detention na nakakulong na ang pinagbasehan ay Marites, Chismis, galing sa mainstream media na kontra sa kanyang mga prinsipyo at paniniwala. Meron tayong dating Pangulo na nakakulong dahil ginawa niya ang kanyang trabaho para sa bayan. Ano ba ang ICC? Crimes Against Humanity.
Maayos na po ang Pilipinas. Hindi natin kailangan ang ICC.
Totoo yan. Nakikialam ang ICC sa ginagawa natin para sa bayan natin. Nakikialam sila sa governance ng ating bayan. Nakikialam sila, ma'am, dahil meron silang some sort of unang-una, agenda, at kailangan nila panindigan yung suporta na pera na ibinibigay ng iba't ibang mga bansa para sa kanila.
Bansa na member.
At meron silang ina-apply na global order Para sa lahat.
Ito, mga kababayan, ha, pause lang muna natin. Stop lang muna natin dyan ha, para hindi masyadong mahaba yung video natin. Ito, ang punto dito, major points lang pag-usapan natin dito ha. Kasi maraming binigay dyan si VP Sara. May mga hint siya dyan kung ano mga nangyayari dyan. Pero unang-una, ito sinasabi niya. Nagamitay ito. Si Marcos Jr., Marcos administration, at itong ICC. Kasi nga, in the first place, mga kababayan, ibinalita na yan na nawawala na ng pondo itong ICC at may ibang miyembro nito ay umaalis na. Okay? Umaalis na. Bakit? Kasi tumatanggap ng pondo yung ibang bansa, nagbibigay, pero wala namang nangyayari. Katulad ng mga kaso nila kay Netanyahu at kay Putin. Until now, wala namang nangyari. Kaya nga ito, nagkagamitan ito si PBBM, yung kanyang administration at itong ICC para in the first place, mayroon silang kaso, mayroon silang maipapakita sa ibang bansa na miyembro nila para makapagbigay pa ng pondo. At itong Marcos administration kasi natatakot dito sa mga ibinulgar ni PRRD. Ano bang mga ibinulgar ni PRRD? Unang-una, oh, gumagamit si PBBM ng ipinagbabawal na gamot. Okay? Oh, karamihan sa atin hindi naniwala. Ako personally, hindi ako naniwala nung una. Pero then suddenly na-realize ko nga, ang daming intelligence pa na contact nitong si PRRD. Kasi kung babalikan natin, nung mayor pa siya, no, sa Davao, hindi pa siya naging presidente, may statement na siya patungkol kay Leila de Lima. Yun nga, nasabi ko nga, ang tindi pala ng intelligence report or contact or connection ni PRRD, mga kababayan. Kasi nga, kahit mayor siya sa Davao, alam niya kung anong ginagawa ni former Congressman, Senator Leila de Lima dyan sa Bilibid. Alam niya ha, alam niya yan. At then, ito nga, sinasabi niya na si PBBM ay gumagamit. So doon ako nakapaniwala. So, well, hindi sinasagot ni PBBM. Umiiwas siya dyan.
Para patayin yung issue. At ito, nung huli, nung yung 2025 budget na kung saan consider the most corrupt budget yan, mga kababayan. At binuking nila yan. Sinong nagbuking yan? Congressman Ungab at si PRRD. So dito, itong mga sinasabi ni VP Sara, mga kababayan, ito ay based on facts ito. Ito ay mga tunay na katibayan at hindi ito chismis. Okay? So ito nga, oh, para makapag-exist itong ICC, makapagpatuloy ng kaniyang operasyon, kailangan nila ng kaso. And nakikita nila itong Pilipinas na they complement, mga kababayan. Oh, kailangan ni PBBM na mawala si PRRD, kailangan ng ICC ng kaso. Kaya ito nagtulungan. At ito pa, oh, ito, matindi ito, mga kababayan. Yung issue pa rin sa jurisdiction. Oh, nakikita na ng kampo ni PRRD dito, mga kababayan, ang pagdidelay dito sa usapin ng jurisdiction ng ICC. Kasi kahit ordinaryong Pilipino, kahit hindi abogado, naintindihan yung issue ng jurisdiction. Kahit sabihin man nilang mayroon pang jurisdiction na o residual jurisdiction ang ICC sa Pilipinas pagkatapos umalis nito. Ang ginawa nila dito ay ilang taon na tapos yung residual jurisdiction. Ang issue lang kasi naman dito, mga kababayan, iba ang pamamaraan sa ICC. So ito yung tinitake advantage ng mga kalaban ni PRRD. Kasi nga, ang pamamaraan sa ICC, mga kababayan, sa confirmation of charges pa malalaman kung itutuloy ba yung kaso o hindi. Pero yun nga, in-explain ni Harry Roque dati, mga kababayan, na hanggat hindi darating yung confirmation of charges, tinanggalan mo na ng karapatan or kalayaan yung isang akusado kagaya ni PRRD. So kaya dito nila tinake advantage itong posisyon ng ICC dito, mga kababayan. Pero ito, nakikita natin dito na in the first place, alam talaga natin na wala talagang jurisdiction ng ICC kaya pinatatagal nila ito. At ito, dito, kahit sa harapan ng ICC, mga kababayan, dito sinabi ni VP Sara, pinamukha dito ni VP Sara na itong ICC wala talagang karapatan dyan kay PRRD. Sa harapan ng ICC, sinabi ni VP Sara, anong karapatan ninyo? Imagine niyo yan, mga kababayan, ha?
Balwarte yan ng ICC. Nasa compound, nasa harap ng building ng ICC. Yet yan yung sinabi ni VP Sara na kayo ICC, nangingialam kayo sa kung anong mga ginagawa namin sa aming bansa. Ayaw natin ng foreign or ibang bansa na nakikialam sa atin, di ba? Kaya nga ayaw natin ng China, di ba? Pero bakit pinapayagan natin yung ICC? Ito yung simpleng mensahe ni VP Sara dito, mga kababayan. Oh, di ba? Galit tayo. Nagagalit nga kayo dito kay PRRD kasi nakikipag-cooperate sa China. Oh. Ito, mga kababayan, posibleng treason ito. Kaya nga tanong natin kanina, malalagot dito si PBBM. Kasi imagine mo, ibinigay mo yung Pilipino sa ibang bansa. Oh, ang laking kaso niyan, mga kababayan. But anyway, stop lang muna natin dito. Yeah, kasi ito yung mahalagang mga puntos na nakikita natin dito, mga kababayan. So, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat. Magandang araw po sa inyo.